Minamahal na sambayanang Pilipino, sa pagdilat ng inyong mga mata sa panibagong araw na ito, binabati ko kayo ng isang yakap na puno ng pag-asa at kapayapaan. Naway ang banayad na liwanag ng bukang liwayway na humahaplos sa mga baybayin ng Palawan, sa mga kabundukan ng Luzon, at sa mayamang lupa ng Mindanao ay gumising sa bawat pusong Pilipino ng katiyakang ang Diyos ay naririyan, nagbibigay lakas at nagpupuno ng pag-ibig. Ngayong araw, kayo ay inaanyayahang ipagdiwang ang himala ng buhay, ang mahalagang biyayang kaloob ng may likha tuwing umaga. Isipin ang amoy ng bagong timplang kape na bumabalot sa mga tahanan, ang himig ng mga katutubong ibon na sumasalubong sa araw, ang ritmo ng mga alon ng dagat ng Pilipinas na marahang humahaplos sa baybayin. Ang bawat detalye ng kalikasan sa inyong paligid ay paalala ng mapag-arugang kamay ng Diyos, na may walang hanggang lambing sa bawat nilalang. Sa pagdampi ng malamig na simoy ng hangin, hayaang tangay nito ang inyong mga alalahanin at bigyang daan ang pag-usbong ng pasasalamat. Ngayon, pinaalalahanan tayo ng awit isang daan at labing walong, dalawamput apat. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon, tayo'y magalak at magsaya rito. Naway maging himig ito sa inyong puso, nagpapangiti at nagpapalakas ng loob. Kahit tila hindi tiyak ang landas o mabigat ang mga hamon, ang katiyakan ng presensya ng Diyos ay isang matibay na kanlungan sa gitna ng unos. Maglaan ng sandali ngayon upang ipikit ang inyong mga mata, huminga ng malalim, at magpasalamat. Magpasalamat sa hangin na bumubuhay sa inyong baga, sa init ng araw na humahaplos sa inyong mukha, sa pamilya na nagmamahal, sa mga kaibigang sumusuporta. Kilalanin na ang bawat munting bagay, gaano man ito kaliit, ay pagpapakita ng biyaya ng Diyos sa inyong buhay. Naway ang panalangin ito ay maging isang santuwaryo, isang banal na sandali kung saan maaaring makapahinga ang inyong kaluluwa at muling mapuspos. Naway ang kapayapaang hindi kayang unawain ay lumukob sa inyong puso at ihanda kayo upang lumakad ng in. Minamahal na Pilipinas, sa iyong pagmulat sa bagong araw na ito, hayaang mapuspos ng katiyakan ang iyong puso, ang katiyakang ang Diyos ay naroroon sa bawat sandali. Isipin ang mga luntiang bukirin na sumasayaw sa ilalim ng bughaw na langit, ang mga punong niyog na marahang umiindayog sa ihip ng hanging tropikal, at ang mainit na ngiti ng iyong mga kapatid, mga bunga ng isang kulturang mayaman sa pananampalataya at katatagan.
Ang bawat tanawing ito ay paanyaya mula sa Diyos upang kilalanin ang kagandahan at biyaya ng kasalukuyan. Habang ikaw ay humihinga, hayaang pumasok sa iyong mga baga ang dalisay na hangin mula sa kabundukan ng Cordillera, nagbibigay buhay at panibagong sigla. Damhin ang araw na sumisikat mula sa likod ng mga bulkan, gaya ng isang ilaw ng pag-asa na nagpapalaya sa anino ng alinlangan at takot. Sa gitna ng mga hamon sa araw-araw, ang liwanag ng Panginoon ay paanyaya upang magtiwala, upang maniwala na bawat hakbang mo ay inaakay ng mapagmahal na kamay ng Ama. Alalahanin ang mga salita sa Isaias forty, dalawampu't siyam. Kanyang binibigyan ng lakas ang napapagod, at pinapalakas ang walang kalakasan. Naway ang pangakong ito ang maging sandigan mo, lalo na sa mga tahimik na lumalaban para sa kalusugan, sa pamilya, o sa kabuhayan. Nakikita ng Diyos ang bawat luha, alam niya ang bawat sakit, at handa siyang buhayin muli ang iyong espiritu. Ngayong araw, yakapin mo ang banal na kaugalian ng pasasalamat. Magpasalamat ka para sa maliliit na tagumpay, sa mga hindi inaasahang tagpo na nagpapainit sa puso, sa mga kamay na handang tumulong. Ang pasasalamat ay isang gawa ng pananampalataya na nagpapabago ng puso at nagbubukas ng pintuan para sa mga himala. Tanungin mo ang iyong sarili, sa anong mga bagay ako maaaring magpasalamat ngayon? Anong mga biyaya ang hindi ko pa napapansin? At naway ang pagmumuning ito ay maging tuloy-tuloy na panalangin, kasama sa bawat kilos at pag-isip. Naway ang panalangin ng pasasalamat ay kumalat tulad ng banayad na himig na nagpapatahimik. Sa iyong paghahanda para sa araw na ito, minamahal na sambayanang Pilipino, alalahanin niyo na ang Diyos ay inyong matibay na kanlungan, isang matatag na kuta sa panahon ng kagipitan, Mga Awit forty-six, isa. Kung maramdaman mong mabigat ang pasan ng buhay, ipagkatiwala mo sa Kanya ang iyong mga alalahanin, sapagkat may malasakit siyang walang hanggan para sa bawat isa sa Kanyang mga anak. Damhin ang init ng pagsikat ng araw at hayaang painitin nito ang iyong kaluluwa, binibigyan ka ng bagong lakas at muling pinapagdilaab ang iyong pananampalataya. Ang kalikasang nakapaligid sa inyo, ang malinaw na tubig ng Palawan, ang luntiang kagubatan ng Bohol, ay tahimik na saksi sa katapatan ng Panginoon.
Sa araw na ito, linangin mo ang kaugalian ng pagtingala sa langit, nagpapasalamat sa ulan na nagpapalusog sa lupa at sa hanging nagbibigay lamig sa balat. Naway ang bawat hakbang mo ay patnubayan ng banal na liwanag, at naway ang Espiritu Santo ang siyang umakay sa iyong mga kilos, pinupuno ng pag-ibig at karunungan ang iyong landas. Huwag hayaang maagaw ng mga alalahanin ang iyong kapayapaan. Sa halip, alalahanin mo, ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang, Mga Awit dalawampu't tatlo, isa. Naway ang pagtitiwalang ito ang maging sandigan at kagalakan mo, kahit sa pinakamatitinding sandali. Naway ang umaga ay magdala hindi lamang ng liwanag, kundi ng kaliwanagan sa iyong mga desisyon. Kapayapaan sa puso, at determinasyong kumilos ng may pag-ibig at katarungan. Pilipinas, ikaw ay isang bansa ng pag-asa at pagtitiyaga. Habang sumusulong ang umaga, alalahanin mo na ang pasasalamat ay isang makapangyarihang gawa, kayang baguhin ang pananaw sa mundo. Kahit sa gitna ng kahirapan, laging may dahilan upang magpasalamat, maging ito man ay isang tapat na yakap, isang tinapay sa hapag, o isang hindi inaasahang gawa ng kabutihan, itinuturo sa atin ng salita. Magpasalamat kayo sa lahat ng pagkakataon, Isa Tesalonika lima oras labing walong minuto. Naway maging kalasag at liwanag mo ang pagsasabuhay nito. Huminga ng malalim at hayaan mong ang kapayapaan ng Diyos ay lumukob sa iyong puso. Pakinggan mo ang awit ng mga mangangabayo sa kalsada, ang masiglang himig ng mga pista. At hayaang yakapin ka ng init ng komunidad na nagbibigay sa iyo ng lakas. Naway ang pasasalamat ay magliwanag sa iyong mga salita at gawa, na siyang magpapabago sa iyong tahanan at pamayanan upang maging bukal ng liwanag at pag-asa. Maging daluyan ka ng mga biyaya, tangan ng pag-ibig na tanging mula sa Diyos nagmumula. Isaisip mo ang makukulay na pista, ang mga sayaw na nagdiriwang ng buhay, at ang pagkain na nagsasama-sama sa pamilya at mga kaibigan. Naway ang yaman ng kulturang ito ay lalong magpatibay ng inyong ugnayan sa may likha, na nagbibigay ng kagalakan at pagkakaisa. Minamahal kong mga kapatid, magnilay kayo sa mga ugnayang nagpapayaman ng inyong buhay, ang pamilyang nagmamahal, ang mga kaibigang tumatanggap, at ang pamayanang sumusuporta. Bawat mahal na mukha ay isang banal na regalo, isang dahilan para sa papuri at kagalakan. Alalahanin ang mga salita ng Apostol Pablo, "Lagi akong nagpapasalamat sa aking Diyos tuwing naaalala ko kayo," Filipos isa, tatlo. Naway palakasin ng pasasalamat na ito ang mga ugnayang nagbubuklod sa inyo, upang lalong lumago ang pag-ibig at pagkakaisa.
kahit sa harap ng mga suliraning panlipunan, pang-ekonomiya, o personal. Naway mamukadkad ang pag-ibig na kapatid sa bawat kilos. Maging mga binhi kayo ng kabutihan sa mga lupang uhaw sa pag-aruga. Binubuksan ng pasasalamat ang pinto ng mga himala, at ang pag-ibig na inyong itatanim ay babalik sa inyo ng masagana. Pilipinas, naway ang halakhak ng mga bata, ang mga kwentong ibinabahagi sa paligid ng apoy, at ang pagtutulungan ay maging patuloy na bukal ng pasasalamat. Maging mga ilaw kayo sa inyong mga pamilya at pamayanan, nagkakalat ng pag-ibig at pag-asa. Pilipinas, habang lumilipas ang araw, yakapin ang katiyakang may mga plano ang Diyos, mga planong puno ng kapayapaan at pag-asa para sa bawat isa. Jeremias dalawampu't siyam, labing isa. Kahit minsan ay tila hindi tiyak ang landas, magtiwala na may mas mataas na layunin na gumagabay sa iyong mga hakbang. Naway ang panalangin ay hindi lamang mga salita, kundi isang karanasang nagbabago, nagbabanat, at nagpapalakas. Ang amoy ng balanoy sa inyong mga tahanan, ang tunog ng mga alon sa inyong mga baybayin, at ang init ng mga kaibigan sa inyong mga plaza, lahat ng ito'y palatandaan ng maselang pag-aalaga ng Diyos. Pag-isipan, paano ako makakapagpalaganap ng pag-ibig at pag-asa ngayon? Paano ako magiging ilaw sa mga dumaraan sa kadiliman? Naway ang pasasalamat ang maging tugon na mag-uudyok sa iyong puso upang kumilos. Tandaan, lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Filipos apat oras labintatlo minuto. Naway ang lakas na ito ang maging sandigan mo, at maging inspirasyon upang mapagtagumpayan mo ang mga balakid ng may pananampalataya at tapang. Sa gitna ng abalang takbo ng buhay, maglaan ng sandali upang makinig sa tibok ng puso at madama ang presensya ng Diyos. Bawat saglit ng katahimikan ay isang banal na pagtatagpo, kung saan maaaring mamulaklak ang kapayapaan. Basahin mo ito kasama ko, at ang kapayapaan ng Diyos, na hindi kayang maunawaan ng sinuman, ang siyang mag-iingat sa inyong mga puso at pag-isip. Filipos apat, pito. Naway ang kapayapaang ito ang maging iyong di nakikitang kalasag, na magpoprotekta sa iyong mga iniisip at nararamdaman, daman ang lamig ng simoy ng umaga, at hayaan mong dalhin nito ang iyong mga alalahanin. Naway ang pasasalamat ang maging himig ng iyong mga araw, at ang panalangin, ang ilaw na gagabay sa iyong landas. Pilipinas, hayaang ang kagandahan ng mga tropikal na bulaklak, ang awit ng mga ibon, at ang init ng pagmamahalan sa inyong paligid ay maging palagiang paalala ng biyayang bumabalot sa inyo.
Minamahal na bansang Pilipinas, kahit pa humihip ang mga salungat na hangin, alalahanin niyong kailanmay hindi kayo iniiwan ng Diyos. Siya ay mas makapangyarihan kaysa sa lahat ng unos at laging nasa inyong tabi na may hindi matinag na pag-ibig. Naway magdala ng kaaliwan at pag-asa ang katiyakang ito, at ang pasasalamat para sa panibagong araw ang maging angkla na nagpapatatag sa inyong espiritu. Hayaan niyong ang init ng tanghaling araw ang magbigay ng lakas ng loob, at ang paglubog ng araw ang magdala palayo ng lahat ng takot. Kayo ay ilaw sa sanlibutan, mga buhay na saksi ng biyaya ng Diyos. Tinawag upang pagliwanagin ang inyong mga pamilya at komunidad sa pamamagitan ng pananampalataya at pag-ibig. Naway magpatuloy sa paglikha ang inyong mga kamay, umaawit ang inyong mga tinig, at umibig ang inyong mga puso, sapagkat kayo ay mga kasangkapan ng banal na pag-ibig dito sa lupa. Habang tayo ay papalapit sa pagtatapos ng panalangin ito, alalahanin niyo na kayo ay lubos na minamahal ng Amang Makalangit. Sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo. Isa Tesalonika lima oras labing walong minuto. Naway ang pasasalamat ay magbago ng bawat hamon sa aral, bawat luha sa lakas, at bawat ngiti sa patotoo ng pananampalataya. Naway ang araw na ito ay maging isang mosaic ng mga biyaya, na binuo ng pag-asa at pagtitiyaga. Magpatuloy kayo ng magaan ang puso, na may katiyakang ang Diyos ay gumagabay sa inyong mga hakbang at kailanmay hindi pinababayaan ang kanyang mga anak. Pilipinas, naway ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig ay maging palagi ninyong kasama sa bawat araw. Minamahal na Pilipinas, nagtatapos man ang panalangin ito, naway manatiling buhay ang pasasalamat sa inyong puso. Naway bawat bukang liwayway ay maging paanyaya upang magpuri, magmahal, at mamuhay ng may layunin. At habang kayo'y lumalabas ngayon, naway madama ninyo ang presensya ng Maylalang sa bawat hakbang, bawat pagkikita, at bawat kilos ng kabutihan. Sabay nating bulongin sa ating puso, salamat, Panginoon, sa panibagong araw na ito, sa iyong presensya, at sa iyong walang hanggang pag-ibig. Naway ang panalangin ito ay maging isang banayad na himig sa inyong puso, gumagabay sa inyo sa buong maghapon at nagpapalakas ng pananampalataya sa bawat umaga.
Kung ang panalangin ito ay tumimo sa iyong puso, inaanyayahan kitang ibahagi ang mensaheng ito sa mga nangangailangan ng liwanag at kapayapaan. Mag-subscribe sa aming channel upang hindi mo ma-miss ang mga salita ng lakas at inspirasyon para sa iyong araw-araw na paglalakbay. I-like at magkomento rin sa ibaba, nais naming marinig mula sa iyo. Paano binabago ng pasasalamat ang iyong araw? Ibahagi ang iyong karanasan at sabay tayong lumago, ipinapahayag ang pag-ibig ng Diyos. Naway ang pagpapala ng Maylalang ay sumainyo, gumagabay, nagpoprotekta, at nagpupuno ng kagalakan sa inyong buhay. Magpatuloy kayo sa pananampalataya, nagkakalat ng liwanag, pag-ibig, at pag-asa sa bawat hakbang. Amen.